Para maiwasan ang paglalag at pagpasok ng mga ads, kakasubok ko lang din po.
Gawin po natin ito.
Ayan, punta po tayo sa Chrome ng ating mga cellphone. Ayan, pag nasa Chrome na tayo, atin pong i-click at ganyan nga po ang lalabas. Ayan, yung makikita po natin na tatlong dot sa bandang taas, sa bandang kanan. I-click po natin. Siyempre, pag na-click po natin yung tatlong dot, lalabas po naman dyan ang setting. Ganyan na po yung lalabas at uh, scroll up nyo lang po hanggang sa makita nyo po yung setting. I-click po natin yung settings. At pag nakita na po natin si settings, scroll lang po at makikita naman natin ang site settings. Hanapin lamang po yung site settings and then click. Pag nakita natin po ang site settings, scroll up and down hanggang sa makita naman po natin ang data stored. Ayan, pag nakita na po natin yung data stored, atin din po siyang i-click. Ayan po ang data stored, click it. At makikita naman na po natin ang delete all data. I-click na po natin ang delete all data para ma-delete na nga po at maiwasan na po ang paglalag ng ating cellphone at pagpasok din ng mga ads. Ayan, after na maklik po natin yung delete all data, lalabas naman po ang delete. At ayan na nga po ang delete, kailangan nating i-click naman na si delete para ma-confirm na talagang madedelete na nga po ang mga data ng dahilan na dahilan ng paglalag at pagkakaroon ng napakaraming ads sa ating uh, mga cellphone. At pagka-click po natin ng delete ay ito po ang lalabas naman. Ayan, ganyan. Ay mali, ano ba yan? Bakit mga tao at saka bundok naman yung lumabas? No joke, char lang po. Kasi paabutin ko po ng three minutes. Dahil paabutin ko po ng three minutes ang aking short tutorial na ito.
Dahil
Ipakilala ko lamang po ang aming banal na gawain, ang Divine Power Prayer Healing Community na akin pong kinabibilangang church.
na
Nais ko rin pong ipaalam sa inyo na dito po sa Divine Power Prayer Healing Community ay may preaching, teaching, healing.
na
Dinadayo po ito ng mga taga iba't ibang lugar. Pinagagaling po ang mga sakit ng walang bayad, pinakakain din po, libre, wala po talaga kayong babayaran. Kaya kung naghahanap din naman po kayo ng mga lugar kung saan pwedeng dalhin ang ating mga mga mahal sa buhay na tinanggihan na sa hospital, dito po, pwede po ninyong dalhin.
eh yan
Pong mga nakikita ninyo ay galing pa sa Infanta, Quezon. Salamat sa Diyos sa inyong pong pasensya, sa inyong panonood. God's grace and peace be with you po. Ayan na nga po. Ituloy na po natin aking first mini tutorial.
ang
So ayun, pagka-click po natin ng delete, ay talaga pong madidelete ng lahat ng data na dahilan ng paglalag at pagkakaroon natin ng napakaraming ads.
so ta.